Hello guys, kamusta? Welcome back to my channel. Uh, today is September twenty-two, time check, alauna ng hapon. Uh, katatapos lang namin magtanghalian ng anak ko, si Joaquin. Ayan, ang niluto ko ay sinigang na hipon. Ayan. Tapos, currently walang pasok kasi suspended ang klase. So, naglalaro siya. Ayan. Pagpasensya nyo na yung aming tiklupin. <laughs> No? Kakukuha ko lang eh. Mamaya, titiklopin namin yan. So, so what's good mga subscribers? <laughs> What's good guys? Oh, yeah. Gusto ko sanang gumawa ng ano eh, ng a day in a life. Pero hindi, hindi ko na <laughs> naumpisahan dahil dapat doon umaga pa lang nagsisimula. So, medyo partially a day in a life tayo. No? So, yan. Pagtapos kong kumain, normally, nagsasarado ako ng aking shop or ng aking store ng twelve. Tapos mag-open ako ng four. So, bakit? Kasi mga ganong time, yung in between ng ganong time, walang nabili. Walang bumibili. So, yung time, since maaga kami gumigising, no, medyo pagod, ipapahinga na lang namin para sa hapon, four to seven thirty naman. No, so, ganon. So, flexible ang aking time. May ito yung ano ko, me time ko. Yan. Mula alas dose hanggang alas kwatro. So, papakita ko lang sa inyo mga subscribers ko. <laughs> Ito yung aming compound. Ayan. Pupunta tayo dun sa aking dating ibunan. Ayan. Ito yung dati kong ibunan. Ayan. Kung mapapansin nyo, may mga cage sa labas. So, ito yung mga poop tray. Ito mga cage kasi na to, pinap- nililinis ko to. Ayan o. Makita nyo madumi yung ilalim. Medyo naipunan siya ng poop. Kasi ang nilagay ng tatay ko <laughs> dito, ginamit niya sa manok. Ayan. So, kailangan kong tapos tabi sa mga kumakain, sa mga masaselan. Ayan. So, kailangan ko siyang ibabad sa tubig. Eh, ayoko naman mag-aksaya ng tubig sa gripo. Tapos, ayan, kita mo nyo naman, lagi kong, lagi kong sinasabi rito sa aking channel na i-utilize natin yung ating resources since tag-ulan, no? Bakit hindi na lang yun yung gamitin na tubig, no? So, ito yung itsura ng aking ibunan ngayon. Ayan, wala, wala ako talagang iba. Ito na lang ibon ko, kung mapapansin nyo. Ayan, apat na parakit, at tatlong parakit, saka isang kakatil. Ayan.
Tapos, yung tatay ko, nagkalapati kami. Umabot na ano yung kalapati namin, nasa thirty, thirty plus. Kaso, ah, uh, nabisi rin, tinabangan, nabisi. No, so, dinispatcha namin. So, ito yung mga cage ko. Yan, nilinis ko na ito nung nakaraan. Pinagpagan ko na sila. So, pero hindi mo pa naman kasi siyempre makuha one hundred percent na malinis yan. Yan. So, nakahubad sila lahat ng poop tray. Meron akong tatlo doon. Ayan, meron akong tatlo doon. Actually, apat, apat niya dahil meron pa doon. Tapos may panglima ako dito, hindi ko pa nakukuha dahil wala akong time. Lilinisin ko din tong isang to. Kailangan din malinis na ito eh. Tapos meron ako ditong tatlong fifteen by twenty-four na A C type. Ayan, A C type. Ito A C type din, pero fifteen by thirty ito. Tapos meron ako ditong apat na ano to, seventeen by thirty. No? So, ito mga brand new kasi ito eh. Yan, nasa taas. Ito brand new to. Tapos yung nandun sa labas, brand new din yon, kaso na, na-stock. Tapos meron din ako dito, triple cage siya. So may laman na ano. Lahat ng mga nest box ko pang finches nandito. Yan. Ito yung ano ko, show, uh, show box. Ang dumi rin. Nilinisin ko din yan. Ito, may mga ano tayo dito. May mga ating nest box. Ayan, malinis naman. Ayan o, makalat lang. Ano na to? Ay, hindi ko na to. Ang plano ko dito sa mga ito ay ibibenta ko yung karamihan sa kanila. Dito sa amin. Kasi marami ring ano, na, ano dito, marami ring nag-iibon dito sa amin, mga nagpepet, alaga, ganyan. So, balak ko siyang ibenta sa kanila. No, tapos magtitira ako ng ano, A C definitely. Itong A C na to, titira ko tong mga to. Tapos, uh, itong brand new na to, titira ko din to. Tapos the rest must go. Yan, itong mga to. Uh, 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 aside from yung nasa baba na ito, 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 benta yan. No? Tapos, i-ano ko muna kung may time. Kung may time, itatry ko silang i-ano, pinturahan para hindi naman nakakaya <laughs> sa bibili. No, madali lang naman yun eh. Bibili ka lang naman ng pintura dyan sa uh, hardware, tapos babrushin mo lang siya. So, very easy lang naman yun. Yun nga lang, medyo marami to, so it, it will be time consuming. Saka hindi pa sila matutuyo ngayon. So, nasa process pa lang ako ng pag, paglilinis sa kanila. Ayan, palilinisin ko muna sila. Yan, ito, ito yung mga poop tray, nakababad sila sa tubig. Yan. Alam nyo mga kahabi, sa tagal ko nag-iibon, <laughs> nag-ibon, I mean, ang pinakamabilis na way Ah, pinakamadali pala, I mean. Pinakamadaling way para maglinis ng poop tray, as in yung parang ibabad nyo sa tubig, give it time. Huwag nyong, huwag nyong i-power, ano, power scrub, power scrub, saka power, ano, power wash, power spray. Hindi, hindi matatanggal lahat pag ganun. Kailangan mo talaga siyang ibabad. Kailangan mo siyang ibabad, no? So, tara, punta tayo dun sa aking, punta tayo dun sa aking kubo. Wait lang, saan ba yung payong ko? Yan. So, itong lugar na to, tagal ko nang hindi napupunta rito. I mean, papakain lang ako, yan. Pero hindi ako tumatambay na dito. Tingnan natin yung side ng tatay ko. Ito, ma-, ma-, medyo ma-, makalat din dito. Ayan, may puro manok na lang ang natira. May mga kalapati yung dating tatay ko. Maraming kala-, kalapati yun. Pero ngayon, mga manok. Ayan. Free range chicken. May mga free range chicken siya. Tapos may, may mga ganito rin siya. Anong purpose ng tatay ko dito? Ayan. Itlog. Ayan, ano. Medyo ano siya yung tatay ko eh. Fascinated siya sa, ano, fascinated siya sa mga ganon yung, ang tawag doon? Yung, yung mga ano, self-sustaining, tapos organic, organic living. Yan, no? So, ayan, ito yung mga poop tray pala. Ayan, oh, meron pa dyan. Ni, kaya lang natin silang mababad. Kasi scrubbing ko yan. So, sa ngayon, wala pa akong plano mag-alaga uli. Pero, meron akong plano na if ever dumating yung araw na gusto ko na uli mag-ibon, ang gusto ko sanang alagaan is either uh, zebra finch, uh, budgie, yung mga Euro, yung mga English budgie. Ayoko ng Euro budgie kasi hindi naman ako kikita doon eh. Ba't ko kailangan bumili ng mahal? No? Hindi ko naman plano pagkakitaan ng gano'n yung mga ibon. So bakit ko kailangan bumili ng Euro? Hindi naman ako magpapa seryoso uli sa ibon. Gusto ko lang ng pet. Ito yung aking likod bahay. Ayan. Ito mo tong side na to. Pwede ko diyang iyan eh, i-mount yung cage. Pwede ko maglagay dyan ng dalawa side by side, seventeen by thirty. Abot yan na hanggang apat. two, four, six, eight. Yan. Kaya diyang mag, kaya niyang mag-house ng hanggang walong, walo. Four layer na dalawang row. Yan, puro ano, puro double cage. Pero right now, wala pa muna tayong plan. Medyo, ano pa tayo, conservative muna tayo kasi nanawa ako mga kahabi. No? Nanawa ako sa pag-alaga ng ibon. Yan. Pumasok muna ako ulit dito sa loob ng aking bahay kasi bubuksan ko ang Aking ilaw. Kasi nakasarado, nakasarado yung ilaw eh. No, dito tayo sa, dito tayo saglit sa ano, sa ibunan. Wait lang, kuha tayong kape. Para mas masarap tumambay pag may kape.
Right here, one seventy-four.
Okay. Gamer Bros.
I would be better than the kingdom.
Kape ni Jerry. Ayan, punta tayo dito sa likod. Ayan. Sarap dito mag-relax sa likod eh. Medyo na-addict ako sa pag-tambay rito sa aking kubo. Bumili na nga ako ng mga ano eh. <laughs> Mga plato. Uh, ano na pang kubo. Yung mga enamel. Yan. So, ito tayo. Saksak lang natin yung electric fan. Yan! Ang lamig dito. Tapos mag-electric fan ka pa po. Sarap. Preskong presko. Opya. Yan. Yan. Mauupo ka din eh. Ganyan ang pag-upo. Ayan. Ganyan ang pag-upo. Ayan. Ganyan ka. Tapos tatanaw-tanaw ka dyan sa subdivision. <laughs> Subdivision yung tabi namin dito eh. Ayan. Ayun nga. Kaya tuwan-tuwa din ako dito sa ano ko, sa aking pwesto. Ay, parang probinsya life eh. Sobrang, sobrang bagal lang ng... Lately nga eh, parang napapansin ko, parang gusto ko lagi <laughs> dito. Gusto ko lagi dito eh. Meron akong kulambo. Meron ako diyang kulambo. Parang gusto ko matulog <laughs> dito. No, ang presko kasi rito, tas ang relax lang. No, sobrang relax lang na. Chill lang. Nakakaano, kapag pag, pag, ano, pag ano nandito ako, nakiklear yung isipan ko eh. Dati, yung sa pag-iibon, doon ko nakukuha yung ganong ano, ganong feeling. Na pag pupunta ako sa ibunan ko, parang nag, nawawala yung stress ko, gumagaan yung pakiramdam ko na, na ano ako, na naliliwanagan ako, ganyan. No? So para bang, para lumalambot ang aking kalooban pag nandun ako sa ibunan ko. Pero minsan kasi yung mga hobby yung ano eh, kapag yung hobby mo wala masyadong incentive, darating din sa point na ano eh, darating din sa point na parang medyo, parang magiging ano siya sa'yo, mag, magbibuild siya ng resentment na parang ginagawa mo na, ginagawa mo na siya as trabaho, ganun. So para bang, parang nagiging responsibilidad na, imbes na hobby, nagiging parang responsibility, ganyan. So ganun na nangyari sa akin doon sa pag-iibon, no? Siyempre, nawala na rin sa pa, sila paring Denmark, hindi na rin sila nag-iibon. Sila paring Melvin, sila Perdi, dami ring Dami ko rin mga classmate na nagsibitaw na kasi nga para bang pa ano na sila, eh, may mga, may mga iba na silang pag kinakabalan, business, no, family life, ganyan. So talagang syempre, pag-iibon, hindi naman yung priority, yun yung ibibitawan mo. Tapos pag wala ring incentive, wala masyadong incentive na nakukuha sa hobby mo, kasi kailangan ano yan eh, mutual benefit yan eh. Nagbibigay ka sa hobby mo ng something, tapos nag-give, give back ito sa'yo in some ways, no? By satisfaction, a little monetary, no? Kailangan yun eh. Para sa su- sustainability ng iyong hobby. No? So, kapag yung hobby mo, yung parang medyo nagiging stale na ganyan. So, sana sa, sa, sa inyo hindi. Dahil meron talagang mga ka-hobby talaga na talagang matatatag, no? Yung mga, yung mga nagkakalapate, siguro, siguro meron din kasi silang nagkakarera sila, meron silang financial gain na nakukuha doon. Kumbaga, <clears throat> kumbaga low-key parang sugal yun eh, no? So parang yun yung satisfaction nila. Kaya siguro tumatagal sila ng ganun. So ako, ngayon, ito yung ano ko, ito yung aking, ito ang aking piece. Ah, pagagandahin ko pa tong ano na to, tong kubo na to. Tapos maglalagay ako dito ng mga ano, mga ilaw para pag gabi, hindi sobrang dilim kasi pag gabi, ito lang yung ilaw eh, isa, isa lang, tsaka ito dalawa. Yun lang, tapos wala na. Ah, gusto ko sana medyo maliwa-, mas maliwanag po siya para kahit gabi, medyo inviting na tumambay dito. Pero yung plano ko mga kabi, kapag meron akong, balak ko nga i-ano na eh, pag nalinis na yung cage, pag nalinis na siya, babrushin ko yung, yung poop tray, sasabunin ko. Tapos, pag malinis na malinis na siya, tapos na, napinturahan na, ikakasa ko yung, ano rito, walo, at least walo, or max walo dito. Isip ako ng alagaan, either yung, uh, English budgie, or, uh, uh, yung finch, yung, uh, ano tawag ito? Zebra finch. Ano, so zebra finch. Di na ako mag-aalaga ng <laughs> Gouldian muna. Medyo ano ang Gouldian eh. Medyo may pagka ano ang Gouldian. May pagka sobrang fragile. Sobrang ano nila. Medyo mahina ang kanilang buhay. So doon tayo sa sturdy. Tapos, as much as I like African lovebirds, ang ayoko sa African lovebirds pag kasi naghunihan sila, napakaingay, parang tunog ano, tunog prenong basa. Uh, para bang lagi may nagbabasketball sa tabla.
Ganun, sobrang ingay. Lalo pag nagsabay-sabay sila, napakaingay. So, doon lang tayo sa medyo maganda lang yung tunog. Or kakatil. Pwede ako mag-set up dito ng ano, ng mga cage, kakatil. Pero ano na talaga, kung sakali, magiging super, super, super hobby lang. Pandagdag lang sa harmony na itong kubo. So, yun. Tapos ang current, ano ko, current hobby na <laughs> pinagkakaabalahan ko ngayon. Kaya bukod dito sa kubo, yung ano, yung retro games, no? So, meron akong mga retro games, meron akong mga retro consoles na nabili. Medyo nag, ano rin ako, nagtapon din ako ng aking uh, pera doon. <laughs> So, uh, andun na ang aking, uh, nag, nag-invest din ako ng pera doon. Siyempre, pag hobby, mo-, most likely puro palabas. Medyo ano na, nararamdaman ko medyo na naluluma na yung ano eh, naluluma na yung aking interest, no? So, either uh, yung mga luma, yung mga lumang, yung mga lumang system, yung mga N E S, N E S, GameCube, N sixty-four, yung mga bala, bala ko sa bala ko, parang bala, parang gusto ko ibenta. Tapos gusto kong bumili ng medyo mas modern na system, yung Steam Deck, yun nga. Para, para kasi parang napapansin ko, parang puro yun lang ang nilalaro ko eh, mga ano na, yung mga <laughs> modern games na sa modern T V. No? So, tingnan natin, no? Hindi natin alam kung ano mangyari. Enjoy lang, mga kabi, no? So, pasensya na mga kabi kung hindi, ano, ah, kung hindi puro ibon ang aking pinopost or wala na halos akong pinopost ng mga ibon. Kasi, uh, ano ako eh, cleansing ako. <laughs> Uh, papahinga muna ako sa pag-iibon. No? Minsan naiisip ko, minsan na kapag may nakita akong ibon sa post, tapos na-imagine ko, ang ganda na ito ah. Parang, parang bang medyo naaakit ako. Pero, ayoko munang magbalik ng hilaw. So, pag bumalik ako talagang game. Oh. So, ayun lang. Salamat sa pakikinig, mga kahabi. Uh, hindi ko nga alam kung anong ano ng aking ano eh. Aking channel. Hindi ko alam kung anong ano nito. Kung ano ang hinahanap ko pa yung niche. Hinahanap ko pa kung ano yung niche ko sa content dito sa channel na ito. Popost ako ng Kubo Life, post ako ng mga retro gaming, post ako ng modern gaming, post ako ng mga skit, ganyan, no? So, sa, salamat sa suporta mga kabi, lalo sa mga hindi bumitaw, yung mga nag-subscribe sa akin mula doon sa Timonera Aviary days pa hanggang ngayon. No, maraming maraming salamat. Gusto kong malaman ninyo na na-appreciate ko kayo. Ah, uh, Sana no, mahanap ko yung niche, mahanap ko yung ano, mahanap ko yung content, content ano ko, content, uh, category, no, content subject. Tapos, ah, lumakas uli tong channel na to. Kasi nag-i-enjoy ako mga kahabi sa ano eh. Nag-enjoy ako dun sa pag-video, yan, pag-video, pag-edit, pagsalita. Nag-enjoy ko yung ano eh, yung may nakakarinig ng aking, uh, meron akong platform na ma-, nakapag-speak out ako, na may nakakarinig ng ano ko, ng mga ideas ko, mga opinions, no. At, uh, nakakatuwa pag nakakabasa ka na ano, may nag, nagre-reply, natutuwa sila sa content mo, no. Ano ako mga kahabi, komedyante rin ako eh. Mula nung college ako, may pagka-komedyante ako. Pero kapag <laughs> kapag naka-ano na, kapag naka kapag naka-video na, parang hindi ayaw siyang lumabas. <laughs> Parang nagtatago na, mahiya rin, mahiyain kasi talaga ako mga kahabi, no. Ano lang, ah, binabalanse ko lang din. So, kung ano yung naririnig nyo dito, ano yung sasabi ko, ako pa din naman yun, no. Yun nga lang, ah, na, um, ano yan eh, ah, depende sa mood, no? Siguro pag, pag nakakasama mo ako personally, mararamdaman mo yung mga ano ko, yung humor ko, no? So, salamat, no? Salamat sa pagsuporta. Ah, wala, wa-, ano lang to, random litanya video lang, no? Sana sa susunod na vlog, medyo may direction na yung ating pagbablog, pagko-content. So, kung nagustuhan niyo yung pag-video ko dun sa aking ibunan, sa aking dating ibunan, no? Uh, bibideo ko rin sa susunod pag ano na, pag nililinis ko na yung mga cage, no? So, abang-abang. So, I guess yun lang, no? Kita kits. Hit, uh, like, comment, and subscribe. Thank you guys.